Luto mga lodi, munggo muna mga lods. Mga lods. Munggo muna tayo mga lodi. Lagyan natin mga tubig, lods. Sabaw mga lodi. Yan mga lods. Yan natin mga cubes, lods. Pampasarap mga lodi. Yan mga lodi. Paminta mga lodi. Lagyan patula mga lodi. Patula lang sakala mga lodi. Tapos alugbati mga lods. Alugbati. Yan mga lodi. Alugbati muna mga lodi. Mga lodi. Sabay malunggay mga lodi. Yan. Paluto na mga lodi. Paluto na yung munggo natin mga lods. Masarap na pang-ulam. Uh, ano na ako mga lodi sa masarap na munggo natin. Yan, mga lods. Masarap na ng ano natin mga lods. Munggo mga lods.
Kunti na lang, luto na agad mga lods. Kain na tayo ng masarap. Kunting ini na lang mga lodi. Yan. Yan mga lodi. Luto na yan mga lodi. Tingnan mo. Yan. Thank you for watching mga lod. Thank you, thank you for watching.